Usapang diagnostic tool tayo mga boss. Ayan. Ito yung ginagamit ko currently sa shop, yung JDiag M100. Ayan. Siguro lagi nyo na ito nakikita kung talagang customer ko kayo. At ngayon naman, binili ko yung kapatid niya. Ito naman, yung JDiag M100 Pro. Ayan. Halos parehas naman sila ng mga features. Meron lang advanced na features itong M100 Pro. No? Ipapakita ko sa inyo yung features na yan actual sa motor sa ating mga susunod na video. Pero sa ngayon, papakita ko muna sa inyo kung paano siya gumagana. Ito nga pala ay nabili ko lang sa Shopee sa murang-murang halaga. Kaya wag po kayo magpapapaniwala sa mga nagbebenta dyan online. Sobrang overpriced po sila. Nakuha ko lang po ito sa halagang below 6,000 pesos. Yes, below 6,000 pesos lang. Meron ka ng diagnostic tool na pwede mong gamitin pang DIY at sa mga beginner nating mekaniko. Hindi mabigat sa bulsa pero gumagana na parang mamahaling diagnostic tool. Tara, i-unbox na natin yan. So hindi nyo na muna kailangan bumili, especially sa mga beginner, ng mamahaling diagnostic tool. Dahil ang function nito halos lahat ay kaparehas ng mga mamahaling diagnostic tool na kailangan pang i-renew yearly. Ito wala nang renew-renew. Ikaw na lang mismo yung mag-a-update sa iyong computer. Mamaya ipapakita ko sa inyo kung paano siya na-update. So eto na, meron siyang bag sa loob. No? Tinanggal na natin sa box at buksan na natin para makita natin lahat kung ano yung mga kasama. Ito po ay simple version plus 2 cable lang yung aking binili. Kaya mura. Unang-unang cable na kasama, yung kanyang main test cable, which is ito yung ina-attach sa mismong diagnostic. Ayan, kagaya ng naka-attach sa aking M100. Ayan. Ayan din yung kanyang main test cable. At dyan mo rin i-attach yung cable na pang Yamaha, pang Honda, etc. etc. Kung saan motor mo siya gagamitin. Ayan. Ayan yung aking luma. Ito naman yung bago na main test cable na kasama. Yung battery tester na andito din. No, yung pantest ng battery, pantest ng charging system ng motor. Ayan, nandito na rin yan. Kasama po yan. Nandyan na rin yung diagram kung paano siya i-connect. Dahil pag nagkamali ka ng connection, may malaki yung posibilidad na masunog yung iyong kable or yung diagnostic tools mo mismo. Ayan, ang ganda ng kanyang cable. Oh. Yung alligator clip niya talagang may tatak pa. JDiag. Ayan.
Next one, ito naman po yung cable na ginagamit pang update. So ikaw na rin mismo yung mag-update. Hindi mo na kailangan magpa-update sa iba para magbayad. Sasaksak mo lang yan sa iyong laptop o computer. Ito naman yung cable na pang Yamaha. Ayan. Parehas nung aking cable sa M100. Ayan. Pang Yamaha 2 cable yan. Ito naman yung kanyang Honda na cable. Ito lang kasi yung kasama, Yamaha at Honda na cable. Pero dito, may kasama pa siyang isa na Aprilia. So, hindi ko naman niya magagamit. Kaya, ito lang talaga yung aking isinama sa package. Halos lahat ng motor meron siyang cable. Hindi ko lang kinuha. Ito naman yung pang OBD na pwede mong gamitin sa sasakyan. Dahil meron din po itong OBD2 function na pwede mong gamitin sa iyong sasakyan. Ayan. Kasama na yung kanyang cable. Kasama na yan sa package. At yung universal cable na pwede mong gamitin kahit saang ECU. Basta naiintindihan mo lang yung color coding ng wire kung para saan siya at kung saan pin mo siya isasaksak sa ECU. Ayan. Kailangan mo lang talaga siyang maintindihan. At syempre, yung kanyang diagnostic tool mismo. Ayan, M100 Pro. Ito na siya. Ayan, oh. Malaki siya. Mas malaki compared sa M100. Mas malaki pati LCD niya. At mas magaan. Ayan. Included na rin yung kanyang memory card. Ayan, kasama na. May kasama na siyang memory card na pwedeng tanggalin. Unlike sa M100, bubuksan mo pa yung buong kaha. Pero dito, nasa labas na lang siya. At meron din siyang kasamang manual. Siyempre, ayan, babasahin mo lang yan para mas maintindihan mo kung paano siya ginagamit. Nandiyan na rin yung instruction kung paano siya ina-update. No? Halos na andyan dyan na lahat. Pati yung mga motorcycle na supported ng diagnostic tool na ito. Kailangan mo lang bilhin yung kable. Isa-isa. Or pwede mong bilhin at the same time isang package. Kaya mas mahal yung package na yun. Kasi halos lahat ng cable para sa mga motorcycle ay nandoon na. Meron din siyang Certificate of Conformity. Ayan. Ito naman ay para sa seller. Ayan. So testingin na natin. I-plug natin siya sa battery lang mismo. Ayan, saksak lang natin yan. Yung pan-testing ng battery. Para makita nyo na gumagana siya.
Pagkasaksak, syempre yung red para sa positive at yung black naman ay para sa negative ng battery. Ayan, umilaw na siya. JDiag, di ba? Ayos. Ayan na siya. Sa battery lang tayo nag-connect, kaya hindi tayo makaka-connect sa mga basic parameters ng mga motor. Ayan, meron siyang OBD2 function at nandiyan na rin halos lahat ng brand ng motor. Halos lahat. Hindi ko po sinasabing lahat ng brand ng motor. Pero halos lahat ng brand ng motor ay naandyan na. Nandiyan yung Vespa, TVS, SYM, yes, nandito po sila. Halos lahat na. Naandyan na sila. Kailangan mo na lang yung cable mismo. Kailangan mo siyang bilhin. Pwede mo siyang bilhin isa-isa or as package na. Pero ako pinili ko dalawa lang muna, Yamaha at Honda. Dahil yun lang naman madalas yung aking ginagamit. Kaya hindi nyo kailangang gumastos agad ng malaki. Especially kung beginner ka, nagdi-DIY or baguhan kang mekaniko, doon ka na lang muna sa simple version plus 2. Yamaha, Honda cable yung kasama nun. Ayan o. So wala siya halos pinagkaiba sa M100. Parehas sila may pantesting din ng battery. Ayan. So makikita nyo 11.2, 11.3. Naglalaro yung range ng battery. Makikita mo rin dito kung nagcha-charge yung battery at kung gaano pa siya ka-healthy yung battery. Nandito rin makikita mo sa module test yung kanyang version. Kung meron na siyang update, pwede mo na siyang i-update ng ikaw lang. Ayan. Yung kanyang current version. Ayan. Using itong cable na ito na provided na, kasama na sa package. Tapos punta tayo sa diagnosis. Pasukin natin yung Honda. May papakita ako sa inyong function, no, na halos nasa mamahaling diagnostic tool lang. Ayan, yung ECU remap. Meron po siyang ECU remap pero hindi pa lang available sa ngayon. Next update, hopefully, magkaroon na siya. Pero meron siya dito nakalagay na ECU remap. Ayan. For Keihin ECU at Shindengen ECU. Meron din siya dito tinatawag na ECU maintenance sa baba ng ECU remap. Ito naman po yung ginagamit sa mga Honda motorcycle pang reset ng ECU. So, syempre, basically, hindi tayo nakakonect sa ECU. So, hindi siya magko-connect. Syempre, magpe-failed lang yan.
So hindi nyo na po muna kailangan gumastos ng mamahaling diagnostic tool. Yung mga worth 27,000, 25,000, ito, nasa 6,000 lang. Meron ka ng diagnostic tool na nakakapag-reset ng ISC, pwera lang NMAX V2, no? Magagamit mo to. Sa mga Aerox B1, NMAX B1, makakapag-reset ka dito ng ISC. Yung mga function na halos nandoon na sa mamahaling diagnostic tool, makikita mo na rin dito. Murang-murang halaga lang. Hindi po ako nagbebenta nito. Pinapakita ko lang sa inyo na hindi kailangan mamahalin. Basta marunong kang gumamit, goods na yun. Yun yung pinaka-importante sa isang diagnostic tool. Ayan, ito lang yung kasama niya na cable sa akin na para sa motorsiklo. Pang Yamaha, pang Honda na may Aprilia cable na din. So soon, bibili ako siguro ng mga pang Vespa dahil may mga customer din akong Vespa. Tapos yung sa Raider FI. Ayan. Baka mag-avail ako ng cable na yun. Paisa-isa na lang para hindi ako masyadong mamahalan. Murang package na lang yung kinuha ko. Nandito na halos lahat ng brand ng motor. Gaya na sinabi ko, halos lahat. Hindi lahat, pero halos na andito na silang lahat. No? May SYM, TVS, Honda, Yamaha, kung ano-ano pa na brand ng motor. Halos nandyan na talaga sila. Ayan o, pinagkaiba nila. Mas malaki yung M100 Pro. Mas malambot lang talaga pindutin yung M100. So yun lang mga boss.